Kaya mga kamaster, nakita natin kaibigan natin. Oh. Vlog natin manok mo kaibigan.
Laki yan.
Ano ba linyada niyan? Ano linyada?
five K.
five K sweater, ano?
Oo.
Ilang taon na yan?
Dalawang taon lang.
Dalawang taon, magkano inalis kaibigan?
Tatlong libo lang.
Kaya tatlong libo, napakalaki itong sweater, ano?
Kulang.
Sweater na talisay, ano? Kaya tatlong libo, ano?
Pwede five, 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 dalawa.
Pwede, five five, dalawa, ano? Pare sa magulang.
Kulang yung isa.
Tatlong taon na, ano?
Dalawang taon din.
Ah, dalawang taon. Magkano sa ganyan? Tatlong libo.
Two, five.
Ah, two five, sagad na, yan. Napakalaki manok, oh, two five, sagad na, ano? Ayan.
Two, five.
Ayan, two five, oh.
Dos, dos ang timbang. Dos, tres. Dos, tres.
Napakagandang talisay na sweater, oh. Ayan.
Idol, pamuluin mo nga. Kain tayo.
Yan po, mga bata, oh.
Kaya ayaw pumalo. Mahiyain. Marami tao eh.
Hmm. Boss, yan bang manok mo, magkano na may nalis? O nabili mo?
Five lang.
Ah, one five. Ilang buwan na yan?
Bahay na bata na malulos.
Walong buwan na, one five, oh. Kaya one five, walong buwan, oh.
Five lang, di pa makakuha eh. Puro burauta na din eh.
<laughs>
Alang, alang masili talaga burayot.
Kaya mga master, oh. Maganda ng mga manok dito sa Calumpit, oh. Yan kaibigan, magkano na may nalis yan? Dalawang libo, ano? Yan, dalawang libo, sweater. Ilang buwan na yan? ten months old yan, dalawang libo, ten months old. Oh. Yan, thank you kaibigan. Pa, may nakita pa tayo rito. Ito kaibigan natin, ah. Yan bang kung may S B R, magkano inalis? Dalawang libo rin, ilang buwan na? Ah, nine months yan.
Nine months.
Dalawang libo lang, nine months, oh. Paganda S B R, oh. Yan, dalawang libo lang mga kamaster, oh. Ganda, oh. Yan, dalawang libo lang mga kamaster, oh. Thank you kaibigan. Neri po, gandang heni, oh. Kano heni mo kaibigan? Heni. one seven. one seven, ilang buwan ito? Yeah, eight months old, one seven lang, heni, oh. Ganda. Ganda ng heni nyo. Yun, oh. Ganda, oh. Mga habol, oh, one seven, oh. <coughs> Bira yung ganitong kulay, oh. Anong bloodline ng ganito? Ganitong kulay. Ha? Spangle. Spangle palang bloodline nito mga kamaster, oh. Kaya one seven.